So hello guys, magandang hapon po sa inyong lahat. So welcome back sa ating YouTube channel. So ayan, nagka-problema po yung piso wifi po natin. So kanina po dito sa lugar namin, biglang nag-shutdown yung kuryente. Pumutok yung transformer. Kaya ito yung pagdating ko dito ay wala muna akong ginalaw dito sa ating ano, sa ating piso wifi, no. Ayan. Uh, tiningnan ko yung power supply, so walang ilaw, walang lights itong L E D lights kanina. So ito po yung uh, power supply. Then uh, ayan po, modified na po yan kasi po wala pa tayong extra na ganito, wala tayong dala kasi di ba natin alam na ganito pala yung sira. And di tayo nagdala. So ngayon, ginamit ko po itong charger natin na one, uh, two point two point zero volts na ano, power supply. So pwede naman siya. Nagtry naman ako kasi ito naman yung ginagamit natin, itong uh, ano po, Nodimco at saka yung ano lang, itong uh, five volts na relay. So ayan na po, nakita ko naman yung resulta. So kanina nag nagtry ako, nasubukan ko na okay na po. So ang linya naman dito mga lods, ito naman yung sira talaga. Itong ah uh, tawag dito. Ayan po yung sira niya. Pumutok yung fuse tsaka nadamay itong capacitor. So ayan po. So wala, wala tayong magawa, hindi palitan natin. So mabuti naman nakahanap tayo ng paraan. May extra ako dito ng charger po sa aking modem. Ayan po. Ayan po yung charger ng modem ko. Kaya ayan ang sinira ko guys para lang mapagana itong ano natin, piso wifi. So ngayon magta-try po tayo na mag-connect gamit po ating piso wifi. So dito po, ito po yung pangalan niya. So pag makapunta kayo dito sa Davao, pag makita niyo dito yan sa airport yan, ako po yung gumawa nito. So ayan po. Ah, uh, ito, ito itong logo na yan, yan wala na yan. Bago na yan, bago na yung ano ko, yung sarili ko pong portal tsaka yung sarili kong program. Yan, ayan, magta-try po tayo mga lods. So try natin tong portal ni B G C. <clears throat> So click na natin tong wifi natin and di pa tayo makadirect connect kasi connected na po tayo kanina. Magta-try lang po tayo maghulog and one nine ten dot zero dot zero dot one. So ito na po siya. And maghulog, maghulog po tayo.
Ayan, connected po tayo mga lods. Connected po tayo mga lods. Ayan. So try natin mag-YouTube kung okay na ba. Ayan, meron na nagchat-chatin. Try natin kung okay na ba talaga itong ano natin. So ayan na po yan mga lods. Pag masira po yung piso wifi po ninyo is kalma lang po. Ayan po. Hanapan na po natin ang paraan niya mga lods. At least naayos na po. Maraming salamat po sa inyong lahat sa mga panonood sa ating YouTube channel. Don't forget to click subscribe and click notification bell para always po kayo updated sa mga bagong video natin i-upload dito sa ating YouTube channel. Thank you po.